Lapit na ba? Susuka na. Lakas oh.
Pagod ang bike, Paps. Sinasabi ko.
Yung bike ko.
Wala nang practice yung bike mo.
Kamayan mo na. Ay, ano ba yan?
Yes! Umulan man o umaraw, tuloy ang ating bisyo. Yo, yo, magandang umaga sa inyong lahat mga kabisyo. Ito, lima kami sa ride na to ngayon. Nandito ngayon, unahin natin si Papi Ronald.
You know?
At ating bagong kasama ngayon, si The King.
Hello, kabisyo!
Iyon o. At ito, si Hendrix. Ang ating Papi Hendrix. Iyon o. Saka si Sir Hazar.
Yo, yo, yo!
Yan.
Akala ko may camera.
Meron tayong camera ngayon. Samantalang ano,
Ako, wala naman pala.
magra-ride tayo sa kung saan tayo ano. Pero nasabi ko na kanina na ano na natin mga kabisyo.
Ayun pala.
So samahan nyo kami. Baka mag-revpal kami.
Bigla kami ma-surprise.
<laughs>
Bigla kami ma-surprise budol ah.
Oo.
Red pa. 2 weeks ako walang ensayo tapos revpal kagad oh.
So dito kami ngayon sa you know,
Mukhang delikado ako, kaya pala nag-MTB ah.
time check. Alas 6 ng umaga. Dito pa lang kami sa Davilan. So let's go mga migs.
Let's go mga idol!
Ayan, hiniram ko muna yung tagline mo, bro. <laughs> Exactly 6:20 in the morning. Andito na kami sa Nuvali. Approach na kami, traffic light doon sa may crossing. Nahulog ulit ang salamin. Isuot na yan! <laughs> So yan, nahulog ulit ang salamin ni Sir Azar. At ito, approaching ano na kami dito sa crossing o intersection. Pag kumanan ka, yan yung papuntang Tagaytay via PNP camp. Diretso kami dahil papuntang Nuvali tsaka Ambalahon. Yung kaliwa, papuntang ano yan, Santa Rosa, Poblacion.
Time check mga kabisyo, 6:36 na ng umaga. Andito na kami sa Solenad Mall. Ito yung gawing kanan ko. Ito nga pala, marami ditong mall sa Nuvali mga kabisyo. At kasalukuyan, nandito kami ngayon sa Nuvali. Then marami na mga nag-bikers na mga nasalubong natin at saka mga nakakasabayan natin. Siyempre marami rin dito mga walkers saka mga nagja-jogging. At siyempre dyan sa gawing harapan natin, yung medyo gawing kanan natin, yun yung ano, bagong-bagong bukas na Landers. Ayan oh, yan yung kanan natin mga kabisyo. So marami pasyalan dito. Doon naman sa gawing pinakakanan ko, yun yung ano, SNR. So meron din tayo dyan pupunta. Madadaanan lang namin ito. Ayan oh. Sa gawing kanan natin, yan yung SNR. Then pinakamalapit na kanan natin, ito yung Landers. Kagaya na nasabi natin, maraming mga nagja-jogging din dito. Good morning, sir! Ayan, maraming mga nagja-jogging. Joggers, tsaka mga bikers sa mga karaniwan dito. So ito may talaga namang ito kami ngayon, lima kami na nasa ride. Makita ninyo, halos mga bikers at mga joggers. So ito ulit, meron kaming couple na nalalampasan na nagja-jogging. Good morning!
Morning.
So ganyan lang tayo mga kabisyo. Sino man yung masalubong natin, yung malampasan, bati lang tayo sa isa't isa.
Oo.
Yun oh.
May wheel balance na yun.
Oo, oh, kasama yun. Tapos libre pa alignment kaya
Saka syempre dito, marami ring puno dito, mga nara, tsaka akasya. Kaya napakasarap magbike dito sa Nuvali. Chill ride lang naman eh. Di ba mga papi? Ito yung mga dalawang papi natin. Gigitna muna ako bago masita ng guard. <laughs>
Yan na naman yung chill ride na budol ride eh.
Oh.
Yung ride na ano, Revpal.
Chill ride lang to. Iyon. Dapat pala hindi namin sinabi ni ano, Sir Razar.
Kaya pala sabi nyo kahapon, Miriam lang ah.
<laughs> Yun oh. Lakas talaga pag nakaklits. Woo! Rumeremate. Yun oh. Bilis ng padyak oh. Yun oh. Woo! Kinakarga na. Ayan na. Oh. Yun oh. Yun oh. Malalaki yung plato nyo.
<clears throat> Yun. So ito, kumana na kami papuntang Marcos Mansion. Bilis talaga ni Papi Hendrix. Napagod ako doon ah.
Ako rin eh.
Ganda malakas, nangunguna oh.
Oo. Oh, pinaghandaan tayo yung tricks ah.
Ganda ng view no?
Oo.
Ah. Kita na yung ano eh. Yung Taal, yung ano, Tagaytay, yung Marcos, ano, Palace in the Sky.
Palace in the sky.
Oo.
Si King, nasaan si King?
Ha?
Si King.
Oh. Nandun pa ba sa likod?
Mga iwan ah.
Diretso na kami dito. Kung pag dumiretso ka, ayan yung papuntang Matang Tubig. Doon sa source, pero bawal na dyan. Meron pa rin naman way papuntang Matang Tubig doon sa Kambalahon. Eto, kanan tayo para sa Marcos Mansion. Kumana na. Ito na yung ahon. Yun na. Yun na.
Ingat-ingat po ha!
Yun na. Salamat!
Maaga pa may oras na.
Ah, ano po ba?
So ito na yung ahon. Yun oh. Lakas oh. Ahon muna tayo. Wezar, anong lagay natin?
Ah, na ba to?
Oo eh.
Ah, una pala. Kala ko patag pa rin.
Pinapatag mo lang to eh. Ako lawit na oh. Lawit na dila ako. Pero mas malakas dyan yung ano, nasa unahan natin oh.
Oo.
Iba yung nakaklits.
Tuloy-tuloy lang.
Oo.
Yun, oh, mas malakas yun, oh. <clears throat> Wala yung nagpipitik ah. Mas malakas pa yung nakatrinks, oh. Ang lakas, oh. Shout out, idol.
Lakas-lakasan.
<laughs> Okay. Video ko kayo. Kaya pa.
Sa practice.
Sige.
Hindi.
Morning. Morning. Shout out sa inyo.
Morning sir.
Ayun. Yan na. Kunan natin yung mga maahon dito.
Abot ako, wala po lagi.
Yun, oh.
Survive.
Ikutin muna natin ang Marcos Mansion. Sakli 7:03 sa Marcos Mansion na kami. Ito na, oh. Nanguna sa race si ano, si Papi Henrix. Pangalawa si
Oo, oh, iniiwan. Iniiwan tayo ni Papi Hendrix eh.
Niiwan lang tayo eh, no?
Sayang yung momentum.
Oo, grabe.
Lakas.
Parang naghahamon ng ano eh, ng Kambalahon tapos revpal.
Iba talaga yung may clutch.
Oo, iba yung may clicks. Parang kayang-kaya talaga, no?
Walang dulas, oh.
Oo.
Parang akong kukulapse eh.
Kumakain.
So, saktong alas 7:15, kami ay ride out. Nagkakwentuhan ng maiksi. Hindi naman na kami bubudulin siguro ni Kuya Zar dito. Kuya Zar, hanggang saan tayo? Kambalahon lang, di ba?
Nagduda ako sa'yo ah.
Ha?
Ahon na yan, mukhang didiretso yan ah.
Kambalahon lang to.
Kaya kinakabahan ako pag sinabing chill ride eh.
Chill ride lang.
Chill ride pero malayo, no?
Chill ride lang paahon.
<laughs> Pero pinapatag yung ahon kanina, iwan nga kami ni Papi eh.
Oo, oh, yung una-una.
Lalo yung nauna oh. Yung nakaklits, ang lakas. Makapag-klits na rin kaya. Parang namomotivate ako eh oh. Ningganyo ako.
Maganda talaga, no?
Oo.
Ano eh, doble yung lakas eh.
Oo. Tumodoble, may extra ano, energy.
May energy.
Di ka na kailangan mag Red Bull tsaka Lipovitan. <laughs> Iba na yung ano talaga, nakaklits. Tapos naka-green ka pang jersey. Aba. Saan ka pa?
Mapa-first time man ulit.
Ano kayo?
7:25 na at ito, first time ni Papi Hendrix. First time.
First timer.
Oh.
First timer.
So, ano yung mga huling habilin? <laughs> Hindi, ano lang yan, banayad lang. Kung nakakaahon ka sa Davilan, mas chicken ito.
Pero parang mas mahaba siya, no?
Hindi naman.
Maiksi nga to kaysa Davilan eh.
Maiksi ito eh.
Mas mahaba yung Davilan.
Oo. Kasi may siko pa yon.
Kasi ito, oh, ahon na kaagad to eh.
Oo nga, no?
So yan. Unahin natin yung ano, yung mga malalakas.
Mga malalakas.
Ano yun? May extra Diyos.
Biruin mo, newbie pa lang yan, pero ano na, ang bilis ng umahon.
Yun nga eh, no?
Ako chill lang. Ano talaga to? Low profile lang oh, hindi nagyayabang. No?
Oh, chill, chill lang oh.
Sabi niyo ano, first time.
First time daw siya eh.
Isa talagang ano, nagyayabang na oh.
Oh.
Iwanan ko na yung mga kabisyo na yun.
Sabi niya, ito na pala yung kambal ahon, parang hindi ko naramdaman.
Puta, parang bitin ako ah. Ako bubudulin niyo. Ako pa.
Oh, ito na pala yung ano, kinatatakutang kambal ahon.
Sabi, kambal ba yun? Parang kambal patag, sabi niya, no? Kambal patag eh.
Hindi naramdaman na umahon eh.
Oh. Kumbaga ano yan eh, breakaway. Hindi na nasundan ng breakaway, no?
Sabi ko, ahon eh, no?
Sabi niya, nagwa-warm up pa lang ako, kambal ahon na pala yun.
Video natin mga makyat. Ayos!
Tsaga-tsaga lang. Nakakabit yan sa bike.
Morning. Ano sikreto ng ano? Nauuna. Low profile lang talaga to.
Red Bull.
Papi. Sabi niya ano, first time niya ano.
Sabi ni Papi Hendrix, yun na ba yun? Yun na ba yung kambal ahon?
Ito ba yung kambal ahon? Parang nadabilan lang ito.
Parang sabi niya patag lang eh. Oh.
Nagwa-warm up pala ako, sabi niya.
Lawit hindi la.
Forma pa lang yon. Bitin.
Eh, Cedric, kambal patag yata to, hindi naman kambal ah.
Bitin ta?
Sakto lang.
Kapal patag pala.
Bitin daw. Nabitin daw. Revpal daw.
Revpal.
Parang nangangami revpal.
Yun ang sinasabi ko eh.
Para hindi na. Ano na ako, pupulikatin na ako.
Antayin ko na lang kayo dito.
Revpal daw.
Antayin ko na lang kayo dito.
Bibigay na ako.
Pagbalik niyo.
Eh sabi niya revpal daw, di ba?
Mga ilang kilometro pa yan.
Mga ano lang yan, 2 kilometro na lang.
Kaso puro ano na.
Oo.
Turon tayo, turon.
Yun. Kaya yun.
Lima.
So magtuturon muna kami. Dito kami ngayon sa tapat ni Inang Doris, kung saan meron ditong brunch buffet.
Ay, limang turon.
Sir, San Pedro din, sir.
Kani.
San Pedro lang ah.
Kabisyo TV, hanapin nyo na.
Ah, Kabisyo TV.
YouTube tsaka Facebook page.
Kano ba sa gulaman tayo?
Sige, sir.
Nandun kayo.
Andun kami.
Yeah.
<laughs>
Ito, naka ano na kayo, naka-video na to.
Alam. Anong page, boss?
Kabisyo TV.
Kabisyo.
Hanapin na natin ngayon.
Oh.
Kailangan para mapalo.
Hanapin mo na, boss.
Shoutout kayo.
Kailangan ko ng sugar sa katawan.
Toto. Ayan, may video na tayo.
Para may lakas.
Shout out sa mga
Kayo si Sir.
Teka lang pala sa ano ah, tanong ko muna ito.
trupang cowboy cyclist.
Oh.
Kasi gusto mong gulaman?
Nawala na kayo. <laughs>
Gulaman?
Anong pangalan niya, Sir?
B-boy.
B-Boy, Sir B-Boy.
Gusto mong gulaman?
Oh. Kayo, Sir. Si Sir
Apat na limang gulaman pala ito.
Sir Jimmy po, shout out sa mga nasa bahay at natutulog.
Jimmy.
Magbike na kayo, Diyos ko, magbagong buhay na.
Ayun, no.
Exercise na tayo.
Kakaedad tayo. Ito ang kasabihan ni Kabisyo. Umulan man o umaraw, tuloy ang ating bisyo.
Tuloy.
Bisyo na to, oh.
Talaga daw yung ano, matang tubig. Matang tubig.
Ah, dito na yun, pababa.
Baba po.
Ah, pababa dyan.
Saan po ang daan namin?
Tanong na lang kayo dyan sa may tindahan. Alam ko may babaan sa tindahan eh. Tanong nyo.
Thank you po.
Oo.
Ingat po sa ride.
Salamat po.
Sige. Ride safe. Ano, naka-record pala yun. Shoutout muna kayo.
Ay, hi po.
Out shout po.
<laughs>
Hello po.
Kabisyo TV, YouTube tsaka Facebook.
Sige po.
Thank you.
Thank you po.
So ito. Sinet up ko muna yung camera natin. 8:25 na nang nag-ride out na tayo. Ayan. So nahuli ako dahil nag-set up pa ako. Habol tayo. <laughs>
Ito nangingira sa layas at
Baukitis to ano? Ano si?
alas 6.
Nasa wali bike ko ah. Nasa wali bike ko.
Nakasawan.
Oh.
Si pakalit na plat niya bulong ko ay.
<laughs> Si King. Lalong nagpapahina. Nagpapatawa. So yan, minsan lang naman magkabudulan.
Dating king ng ripal.
Makapagpatugtog ng graduation song.
Lapit na.
Lapit na ba? Ayan pa. Oh! Nako! Mapapatugtugan kayo ng graduation song. Oh. Sige, diretso lang kayo.
Yan.
Susuka na. Pero hindi pa susuko.
Susuka pero hindi susuko.
Oh, susuka na.
Ganda ng view. Dito sa kanan ko, bangin, oh. Oh. Sarap. Ride safe.
Para flat parehas ang gulong ko eh.
Oo. Feeling natin, ako rin eh, oh. <clears throat> Yan. May patutugtugin na tayong graduation. Lakas, oh.
Pwede magpahinga, sir.
Oh.
Pagod yung bike ko.
Pagod. So yan, namahinga na sila. Tayo, diretso, abangan natin sila sa taas. Ayan mga kabisyo. Nauna na tayo. Iniwan muna natin yung apat. At nagkaroon ako ng challenge sa sarili ko na alam mo na mangyari, tuloy ako sa pagpadyak. Kahit mabagal, dire-diretso man lang. Walang pahinga. So ito, napakatarik na. Ba't ba ako nagsasalita? Lalong humihirap. Hinihingal ako. <clears throat> Ganda ng view sa kaliwa ko. Yung kaliwa ko, yan na yung papuntang ano, Mabato. O yung Snake Road na backdoor ng Revpal. So yung gawing kanan ko, ito na yung view, makikita mo yung Santa Rosa. Konti na lang. Kaya yan. Merry 8:50 in the morning. Ayan. Mag-isa na lang tayong maahon. Konti na lang, meron ng recovery. Tiyaga, tiyaga. May nilaga. Dahil may bulalo sa taas na nag-aantay. Ito na. Nangangamoy recovery na. Inom tayo ng tubig pag nakarecover. Ano na? Sakit na sa mata ng pawis. Hanggang ano na, maasim na. Maasim nga. <laughs> Ay nako, palakpakan naman dyan para sa asim mo, tawanan. Ito na.
Ganda mga kabisyo, yung kanan ko, kita nyo, ang ganda ng bidyan. Yung kita na yung Santa Rosa Silang na view. Lapit na tayo mga kabisyo. At kaliwa ko, yun yung backdoor ng revpal, yung Snake Road na tawagin. O yung Barangay Mabato. Salamin tayo. Para pogi pag nasa cam. Iyan, no? Ayan mga kabisyo, yung kaliwa ko, yan yung papuntang Mabato. Nasa lubong natin yung dalawang ano, bago nagpalo. Andun pa yung apat. Ride safe! So ito yung papuntang Dapdap. Yan yung gawin yung kaliwa, papuntang Mabato o yung Snake Road. Ito na. Karating na tayo dito. Konti na lang ano, 20 meters. King of revpal na. Wala pa sila. Yan, walang pahinga. So ito na. Andito na tayo sa King of revpal.
Kamayan mo na.
Ay, ano ba? Yan, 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 yan.
Saktong 9:40 ng umaga. Ito, ride out na kami ulit. So nahuli na naman ako. Kailangan ko silang habulin. Yan na. Nandito si Kuya Zar. Yan o, ka-recover na.
Ayun oh.
Dito lang yan. <laughs> Ganda ng view oh. Bangin. <clears throat> So yung mga kabisyo, time check. 9:46 in the morning. Yung kanan ko, papuntang ano yan, People's Park o Palace in the Sky. Kasi ito, dito kami nanggaling sa Dapdap. Ito na sila mga ating inaantay. Una si Papi Hendrix, pangalawa si King, Sir King, Papi Ronald, tsaka si Sir Azar. So yan po. At ito, diretso na tayo ng Tagaytay. Yan na, inaantay na natin sila.
So yan, diretso na tayo. Kaganda ng mga sasakyan, no? Ayan na. Nabuo na ulit ang lima. So yan mga kabisyo. Ito na, ang lamig ng ano, klima ngayon. Medyo hindi naman pagi, no? Nung nakaraang linggo nga pala dito, matindi yung usok na binuga ng ano, Taal Volcano. No, ang hirap dito, no, ano? Kasi napakahirap huminga. Buti ngayon, hindi na siya gaanong ano, nag-uusok. So ngayon, malamig ang klima rito dahil ano, parang dama natin ng ano, December na. Tapos kung Pasko na, ang lamig. Tapos napakakulimlim ng panahon. So talagang champion sa ano to. Ito yung tagpapuntang Tagaytay Highlands mga kabisyo, yung kaliwa kong yon. So ito na. Pakaganda ng klima. Yun, oh. Lalakas sila, oh. Palibasa, palusong na. Tuwan-tuwa sila. Lakas, oh. Bawi na sila. May iwan na ako dito. Iwan na ang kabisyo. Bawi, oh. So ito na. Ang sarap ng ano, lusong. Oh. Nagyayabang na si kabisyo. Woo! Magandang tugtugin. Pasok! So yan na po mga kabisyo, yung dalawa natin, si Sir Hazar saka si Sir Hendrix. Ayan na, oh. Okay. Time check, 10:30. 10:30, 10:30 na ng umaga. So yan, nag-ride out kami ng mga 5:30. So mga 5 oras na rin kami pumapadyak. Ito, nauna si Papi tsaka si The King. Ano kami? From Carmona, Davilan, tapos sa Technopark, doon sa Barangay Biñan, tapos ano, Nuvali, then Marcos Mansion, Cambalahon, tapos ito, Revpal, Tagaytay, tapos ito, Silang, via ano to, Bulwagan mga kabisyo. Ayan, oh. Grabe. Oh, grabe, grabe. So, puro lusong na ngayon ang ano namin. Napakasaya namin ngayon at puro lusong na.
Time check mga kabisyo, 11:30 na. At ito, mapapalo na yung lima. Kasi Papi Ronald.
Yari.
So, 5:30 tayo umalis dito sa Davilan at 11:30 tayo nakarating ulit dito sa Davilan. O, 6 na oras, no? Hey sir,
Revpal Tagaytay.
shout out mo si Sir Leon. Hinang-hina na si Kaisar. The King.
Shout out doon sa tropa, kay Jake, sa kay Maui, sa kay Ali Luis.
Yun.
Yun, saka sa asawa ko nasa Cebu.
Yun.
Nanonood yun ng ano, vlog.
Papi Hendrix.
Next week ulit.
Next week daw, oh.
Palawan.
Ha?
Palawan na.
Palawan daw.
Palawan.
Hot Spring.
Papi Ronald.
Sabi kasi chill ride lang.
Ayun, oh.
Sabi, sa may Kambal Ahon lang eh. Tapos biglang nag-revpal. Ganon.
Oh. So ayan mga kabisyo. Andito ang inyong kabisyo at laging sinasabi na ang ating tagline. Umulan man o umaraw, tuloy ang ating bisyo. Bisyo na to! Yes, umulan man o umaraw, tuloy ang ating bisyo.